Punta kami ni R J, mag ano kami ng gatas niya.
Uma.
Mm, let's go.
Na.
Oh, lakaw na una gani. Dali na ka karon.
Mama.
Yep. Tignan niyo dito, ang ganda guys, oh. Hmm. Hmm. Doon na to sila. Eh, sobrang saya nung dalagita. Ayan si Asa. Kasi tinanong niya ako, ay, tao po is, ano daw ba namin yun? Salita ba daw namin yun? Sabi ko, yes, oo, salita namin yun, Tagalog. Doon yung bilang kong babae ng ano sila ng bulak. Dalhin daw ni Ayman bukas sa school nila. Kasi gagawin daw nilang parang kwintas nila kasi may padasal. Hmm, tingnan niya. Si Ari, si R J gusto niya ring hawakan yung kambing. Gusto niya siya rin yung magdala doon ng kambing. Hmm. Lala. <laughs> Ayaw kasi makinig sabi, sinasabi ng dalagita na huwag niyang anuhin, baka masung anuhin siya ba? Tawag dito ay. Ah, ah, ah. Masigsungayan siya ba? <laughs> Di mo maminaw. <laughs> Da, lako na yun, gunit tinagan. <laughs> Di dyan ni maminaw ng bataan eh. Magunit dyan siya ay. <laughs> Ah, ah. <laughs> Wala na. Hmm. Marami rin itong tinanim nila. Hmm. Tsaka ito na yung bulaklak. Hmm. Nadadalhin ni Ayman at ni Arin.
Mag-try kami punta doon sa baba, ah, sa taas. Una kami ng doon kami manghingi ng bulaklak. Kasi marami daw yung kailangan. Lalo na dalawa yung kailangan magdala, si Ayman at si R J. Ay, si Ayman at si R J. Si Ayman at si Arin. Same lang sila ng pangalan ng name na school ni Arin at ni Ayman. Pero si Ayman, dahil eh, si Arin is kinder pa naman, so kaya dito pa siya. Pag mag-grade one na siya, sa next pasukan is ano na sila ni Arin, magkasabay na sila. Sabay na silang aalis, sabay na rin silang uuwi. Ganun. Ah! Danan! Di na lang tama to eh, paggabiin naman eh. Di na lang kami tuloy eh, bukas na lang. Si Ama na lang yung manguha bukas. Dili na lang tayo, tara na. Uli na lang ta. Sabi ni Ayman is, buksan daw, sinabihan daw siya ni Ama na buksan daw yung ilaw sa kabilang bahay.
Hi guys, welcome back to my channel. Mahayag buntag. Mas kailan ako.
Kumusta mo eskwela?
Uh,
Kumusta mo eskwela?
kay kinsa man na.
Imo ha?
Ako, ah.
Guys, papakita ko yung ano ni Arin sa school niya.
Aman dubi, ama ng five be. Ama ng five na ko be.
Ganyanin ko siya. Ha?
Ama ng five na ko be.
Ayan. <laughs> Uh, ito yung una niya, ano sa...
Matidi ko sa mama mm, four zero.
Um, nakahabol pa siya sa isang exam. Sa Arin, Ayman din. Ayun guys, ito yung ano ni Arin. Name ni Irene. Aryan Raidas. Class L K G. Ayan. Ito yung ano niya sa exam niya. Ah, diba?
Pagdating namin dito, nakahabol pa sila ng isang ano na exam. Si Ayman din. Pag-adjust nila sa school. Hi guys, andito na naman kami ulit sa school ni Arin. Si Uncle. Si R J, andun siya sa loob na yan, na school. Kasi ganina doon siya sa kabila na school sa dulo. Oh, tapos lipat na naman siya dito. Tinitignan, <laughs> tinitignan nila kung at, tinitignan nila kung hindi ba iiyak or ano. Kasi gusto talaga nila na ipaano na natin si Arin, ay si R J, ipa start na sa school ba. Kasi si R J mabilis kasi siya matuto guys eh. At saka alam niyo naman si R J mahilig magsulat-sulat. Hmm. Hoy, bakit ano, private pala yung school ni Arin ay sis. Nakita ko yung comment ni sis na ano, na wala bang public dito na school. Meron doon sa dulo na yun. Nung dati yung ano ni Ayman, nung kinder pa si Ayman, doon siya banda nag ano eh, nag-kinder. Tapos sa side na dito is may school, may parang yung elementary na public ba. So, ang private, ang mababayaran mo pag private ka is magbabayad ka sa isang buwan ng one thousand two hundred. Pag private ha. Pero pag public, dito, wala na, wala kang mababayaran talaga. Sa atin naman kahit public naman may hindi naman sa wala kang mababayaran, may mababayaran ka rin naman doon. Lalo na yung mag-amot-amot kayo. Siyempre, oo. Dito, hindi, wala. Ganyan magigib ang tubig dito guys. At ganyan talaga yung iniigiban na tubig dito. Diyan sila nagigib ng tubig. Dati pag nung summer is pag maulan masyado yung pang ano nila sa C R is nangunguha sila ng dito sa ilog lang. Kasi dito banda may ilog lang, yan na. Saan banda? Hmm.
Ako na yung naghahatid kay Arin, guys. Uh, minsan si Ama yung nagsusundo, minsan ako. Si R J, eh, si Arin, madalang na lang si Ama yung naghahatid kasi kasi nga umiiyak pag si Ama yung naghahatid. Which is sa akin naman, pag ako naman yung naghahatid, is umiiyak din naman siya. Uh, so, talagang pinapaintindi ko sa kanya ng todo-todo. Hmm. Ano kasi sila guys, eh, simula nung pagbalik namin dito is nakadalawang palit na yung teacher ni, ni Arin. Nung una, nag-resign, tapos yung pangalawa, ito bago na naman to. Parang bago, bago lang nag-resign yung isa. Tapos yung ito bago naman. At saka, alam niyo yung ugali ni Arin guys, na uh, pag ako yung magagalit sa kanya, medyo nasanay na siya, siyempre kasi nanay tayo eh. Pero pag yung na ano, yung ibang tao magagalit sa kanya, or pinag, ano siya, yung parang sinigawan ka lang yung ganun. Ay, wag kang makulit, yung ganun. Si Arin is ano na yan siya, parang nahihiya na yan siya, tapos natatakot. Ganun si Arin. Uh, mahiyain siya sa iba, sa iba, pag pinapagalitan siya, ganun. Parang mangluod gani. Niya, mutago na din siya sa kuha. Nana ba? Niya, maulawon po siya. Mas maulawon si Ayman. Kasi si Arin maulawon, si Ayman yung ang mas pinakamaulawon. Kasi si Arin, makiguan pa man siya kung kung tahay, pag may video ako, makikisabay pa siya. Si Ayman, minsan lang kasi nahihiya yan si Ayman. <laughs> Big boy na kasi si Ayman. Di kagaya dati na ano na maliit pa siya. Mahihain talaga si Ayman, uy. Hmm. Si R J andun kasi sa loob, kaya andito pa rin ako hanggang ngayon. Nasabi ko, kinuha kasi sila ng teacher. Yung una, yung isa, yung old teacher, teacher yung asawa ng principal yung kumuha. Oh, sumama siya saglit tapos umalis na naman, lumabas na naman. <laughs> Kaya ngayon is sa isang teacher naman siya, hindi naman siya umiyak. Hmm. Minsan pag mag-iigib ginaganyan, minsan yung inaakay niya lang, kagaya kanina. Pero madalas talaga pag nagbubuhat, lalo na yung mga babae, pag nagbubuhat ng tubig is ginaganon nila. Yung parang inaakay-akay lang nila, ganun ba.
Pag sa atin naman, pag nangunguha tayo ng kahoy, gilukdo na to ang ilaha, lahi, ginahikot nila tapos inakuha nila yung tali sa noo nila. Kahit pag si ama, si ama yung pinapagalitan si Aren, eh, ano siya, parang lalayo na yan siya. Tapos, magpa, ano, madistansya siya gani. Nya, mukuan na na siya kanang pagtawagon na siya nimo siya balik. Di na na siya mo, lisod na na nimo siya paduulon sa imuha. Inana si Arin. <laughs> So, si Ayman naman, pag pinapagalitan, tahimik lang yan si Ayman. Alis lang yan, lalayo lang yan siya. Tatahimik lang yan siya. Tapos gagawa siya ng like magsusulat or mag parang nililibang niya yung sarili niya sa pagkikilos-kilos, ganun. Ganun si Ayman. Iba-iba talaga yung ano ng mga bata eh na. Tingnan yung mga kahoy dito, oh, halos upaw jud siya tanan ay. Doon banda din oh. Kadako sa kuan sa langgam oh. Mura siyang manok. Mm. Pero langgam intaw na murag uwak ba na dili man siguro eh. Tingnan niyo yung truck na maliit na yun oh. Sa ano yan sila, nagagawa sila ng kumot. Parang computer. Ano yung mga damit na mga tinatambak ninyo na hindi nyo na magagamit. Parang inaano nila, pinipino-pino. Tapos, gagawin na nila yung computer. Nakapagawa yung biyanan ko ng isang beses. Tagal na yun. Two years ago man ata yun or one year ago. Yan sa likod ng school nila Arin, guys. Ang ganda ng tanawin din. Nakikita niyo yun, ganda. Si R J andun pa rin sa loob. Yung school kanina, lumabas lang siya. Tinignan niya lang ako. Tapos sinabihan niya lang ako, "Mama, mama." Sabi niya ganun. Tapos bumalik na naman siya sa loob. Parang walang balak umuwi. Alas onse na. eleven six na. Hmm. Tingnan niya ah, mga bog, ginoo. Pag may truck na, da na dadaan. Hmm. Sobrang tahimik ng lugar. Yung bahay namin kita dito, ayan o.
Yan, nakikita niya yan. Oh, bahay namin yan. Tingnan niyo, may mga nagbebenta ng ano, ano, carpet. Ayan. Yung kasama niya nauna na. Ay, nauna na ba or pumasok doon sa loob? Ay, silang dalawa pala yan dyan. Yan na. Carpet. Yung malaking carpet, no, yung pangsala ba? Oh, nagpaalam ako sa ano, katiwala doon sa school. Eh, sabi ko, uwi na muna ako. Kasi titignan ko yung bahay kung nilak ba ng biyanan ko. Kasi yung biyanan ko aalis din. Pupunta siya doon sa sasamahan niya ulit yung mama nung dalagita nung kasama ko, guys. Eh, papaano silang papers doon sa ano nila. Dito sa barangay namin, barangay hall. Ipapaayos sila. Ano, paalam na ako, naiwan ko muna si R J. Sabi ko na baka iiyak ba. Eh, hindi naman siguro iiyak si R J. Tinawag ko si R J ng dalawang beses. Ayaw talaga makinig. Gusto niya talaga doon sa loob ng school. Binibigyan kasi siya ng lapis at papel. Pag makaano lang yan ng lapis at papel, eh, patahimik na yan. Kaya sabi ko, sige, auntie, uwi muna ako. Balik lang ako agad. I-lock ko muna yung pintuan. Tapos iwanan natin yung cellphone. Ayan. So yun guys, hanggang dito na lang muna. Uwi na muna ako. So mamaya po ulit. Bye-bye po everyone. Thank you for watching guys. Bye-bye.